So washing machine yung load natin, sir, no? Then solar panel ko yung 500 watts. 500 watts yan. Kung makikita nyo dyan yan. Nagtutulong yung solar panel tsaka yung battery. So lilipat sa solar panel. Then magbubuga siya sa inverter. So ito yung inverter mo. Then ito yung MPPT yan. So makikita mo dito, yung nilalabas ng PV. Voltage na ano to, solar panel. Then 4 ampere yung nilalabas niya. O nag-harvest siya ng 4 ampere. Then 178 watts yung na-harvest niya. So nakatagilid lang kasi yung ano, solar panel. So pang example lang. Then sa output, makikita mo sa output niya. So 60 Hz yung output niya. Then yung load is yan, tumatakbo 77% na. Then yung voltage ampere niya 258. Washing machine yung load natin, no? Ayan, wattage. Ayan, pumapalo ng 600 yung wattage, no? And then 257. So testingin naman natin yung sa ngayon naka off grid to, no? Testingin naman natin ngayon yung may kuryente na, no? Ito yung kuryente mo na plug, no? Wala ka na extension.